Ayun, good morning po mga kaprobinsya at Merry Christmas po sa ating lahat. At naway pagpalain po tayo ng may kapal. At ngayong araw po ay December twenty-six. At wala po tayong pasok ngayon. Uh, i-update po natin yung ano, yung inisprayan natin nakaraan, siguro mga nakalipas na na isang linggo. Inisprayan natin na damo. At i-update natin yung resulta. Kung ano, kasi nung nag-spray tayo, uh, grabe, napakaulan dito ng panahon, maulan yung panahon. Kaya ito, nag-spray din dito yung sa katabi ko, sa kumpare ko, yan oh. Yung kanyang tubuan, no. Uh, hindi niya yata nalagyan ng ano to, ng crude oil. Kaya yun, uh, parang yung iba hindi na matay, no. Uh, yung sa atin nalagyan natin. Pero uh, dahil maulan yung panahon, kahit may crude oil, uh, hindi po talaga maubos na ano yun, mamamatay. Kasi okay lang sana kung ano, kung mahina yung ulan, pero pag malakas, yun, nang talagang hindi one hundred percent na mamamatay yung damo. Kaya yun, i-update natin, no. Samahan niyo ako mga kaprobinsya.
Yun, no, mga kaprobinsya, no. Ito yung sa katabi natin, no. Maganda yung tubo. Tubo ng kanyang tubo, yan, no, makapal. Ah, yan, no. Ganda ng tubo niya, no. Yan, mga kaprobinsya, ito naman yung ano sa atin. Ito. Uh, ito yung ano, no, okay, no, napatay naman, no. Pero ito naman kaprobinsya, ito yung damo na ituturo ko ito. Ibang ano to, itong damo na to, na uh, kung sa amin tawagin as eh, ano to, laaw-laaw ba? Laaw-laaw na damo mga kaprobinsya. Ito po ay hindi po kayang patayin ng ginamit natin na ano na na ano na gamot na herbicide. Ano po to, laaw-laaw. Hindi po to ka, kayang patayin ng gamit natin ng ano lang, Diuron at saka two four D. Uh, yung ano po, yung dapat haluan po natin ito ng uh, gamot na ano ba, tamis, tamis kung tawagin, tamis. Ito kaya niyang patayin to, yung laaw-laaw. Pero malambot lang to mga kaprobinsya, malambot bunutin lang to. Yung hanggang yung damo na to, ito malambot to. Madali lang ano to ng Bunutin. Ito, ito naman yung mga bugang, oh, yan. Patay talaga yung bugang, no? Patay yung bugang. Tsaka yan, medyo maganda rin yung tubo ng sa atin, no? Ayan, maganda-ganda rin. Ano, sumama si ano, si Harry, yung uh, aso natin, no? Uh, laging nakabuntot sa ating likuran kapag pumunta tayo ng uh, garden natin o di kaya dyan sa kakahuyan pag nagpastol po tayo. Ayan. Okay na rin yung resulta mga kaprobinsya. Okay na rin to kasi yung yung ano, yung natira na lang is yung laaw-laaw na damo. Uh, hindi talaga ito mamamatay yung laaw-laaw. Ito naman sa ano tayo na part sa matubig. Dito sa matubig na part, makapal talaga yung damo dito. Oh, makapal, no? Ayan, ito yung yung ano, yung sa matubig natin na part, oh, yung tinamnan natin, ayan. Tinusok lang natin, oh. Ayan, pero sa ngayon medyo lutang pa yung tubo niya. Kasi ano pa yan, tatabunan pa pag nag-apply po tayo ng araro. Uh, matatabunan po yan yung puno niya. Uh, yan yung kagandahan pag sa matubig na area. Yung pagtatanim, iano mo lang itusok para mabuhay, hindi po siya mabulok. Ayan, ayos din, no. Yung ito. Tuyo rin mga kaprobinsya, no. Tuyo rin yung damo, no. Makapal yung damo dito, tuyo rin. Ayos, ayos. Uh, kahit maulan, uh, dahil nag-apply po tayo ng crude oil, uh, kahit paano po ay namatay. Pero yung maliliit talaga na damo mga kaprobinsya, uh, ubos talaga yan. Pag maliit pa na damo, patay talaga yan. O, tulad nito nakaraan, no? Grabe yung ano dito, yung maliliit na damo sa garden natin mga kaprobinsya. Pero ngayon, no, wala na, no. Ito yung limo natin na tinanim. Yan. Uh, medyo nanilaw na. <laughs> Hindi nalagyan ng abono. At yan, oh, layat, ano rin, tuyo rin yung sa garden natin mga kaprobinsya. Sa mga sunod na buwan, ito, ito, ito yung maliliit na ano, damo mga kaprobinsya. O, yan, oh. Yan, hindi natin to na-sprayhan dito nakaraan dito kasi nagsunog tayo dito. Wala pang, nung nag-spray tayo, wala pang tumubo dito. Kaya yun, ngayon lang tumubo. Ayun, no, sa susunod na mga buwan mga kaprobinsya, sa darating na ano, January, mag ano po tayo na naman, mag-start na naman tayo magtanim-tanim ng mga gulay dito. Ito, pwede rin tayo magtanim dito, oh, sa gilid, oh. Ayan, oh. Uh, yung nakakasagabal lang naman sa atin mga kaprobinsya, yung ano, yung Damo talaga. Yan lang yung nakakasagabal sa atin sa pagtatanim natin. Kasi pag madamo yung tanim natin, ano, uh, nasisira, na inaagaw yung ano, nutri- nutrients na ano, at saka hindi talaga maganda, maganda pag madamo. Uh, yung mga ano pa tayo dito, oh, may may tumutubo pa sa ano, oh, sa mga luwang, oh. Yung sa luwang mga probinsya, pwede pa natin ano yan, bunutin at saka i-transfer natin sa pinakalinya or iras, idas niya. Ayan, i-transfer natin para yung ano, yung madalang yung tubo tulad nito. Meron dito part na ano, hindi tumubo. Ayan, pero ito tutubo pa to yung iba, kaso nadili lang. Ayan, buhay pa yan eh. Nadili lang kasi may mga may mga similya kasi na medyo ano, medyo matagal-tagal umulhot. Umulhot yung ano niya. Sumul, ano ba? Lumabas yung kanyang mata. Kaya yun na, nadidilay yung iba. Yun, no. Yan, no. Thank you po, no, mga kaprobinsya. Shout out po sa inyong lahat. Merry Christmas, Merry Christmas po. At hanggang dito lang po, no, Ta uh, yung video natin. Uh, in-update lang po natin yung resulta ng pag-spray po natin. Ayan, yung bali yung natira talaga na damo is yung ano lang, laaw-laaw. Hindi kasi yan, hindi kayang patayin ng gamot na gamit natin. Uh, dapat pag nag-spray po tayo na maraming ganito, laaw-laaw na damo, uh, lagyan po natin ng halo na tamis. Tamis na gamot. Meron yan sa ano, pag nagtanong ka lang sa ano, sa tanungin mo lang yung uh, sa nagtitinda ng mga herbicide. Kahit sa Pacifica, meron yan, oh, Pacifica. Tanungin mo lang kung ano yung maganda ihalo sa mga mga ganito na damo. Para ano, kasi yung spray kasi natin mga kaprobinsya is uh, ano pa yon, nakaraang taon pa yon yung gamot natin, hindi pa natin nagamit. Kaya yon, yun lang yung available, kaya in-spray ko na. Hindi na tayo nagdagdag ng gamot pa na ano. Ayan, oh. Inom na naman si Harry, oh. Uhaw na uhaw si Harry, oh. Ayan, grabe si Harry. Uhaw na uhaw si Harry. Ayun, thank you po and God bless sa inyong lahat mga kaprobinsya, at support din pala natin yung ating team sa pangunguna po ng ating idol, uh, At si ano po, si Bro Gabbecera, at sa mga kasamahan po natin, nandyan po si Well Pintes, Rinan Mix T V Vlog, Gumadlas Vlog, at Root Beats Mix Vlog. Ayun, thank you and God bless po sa ating lahat.